Latest na assemble po namin ng cages sa aming mga customer.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Almost 20 plus na cages po ang aming na-deliver at inassemble ngayong August 16, 2024. At ngayon din pong linggo na ito ay i-deliver din po sa kanila ang kanilang mga RTL. At ito po preparation para pagdating po ng RTL o layer chicken ay nakahanda na rin po ang pagbabagsakan ng kanilang dumi. Ito po ay nilalagyan ng rice hull at ang aming advice talaga sa aming mga customer, mag-ingat po sa paglalagay ng rice hull sa ilalim ng ating mga layer chicken dahil ang pinong alikabok na nanggagaling sa rice hull, lalong-lalo na kung bagong kuha ito sa Rosera, ay nagdudulot ng kuraysa sa ating mga layer chicken.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Yun po yung namamaga ang kanilang mga mata at nagdudulot ng sipon sa kanila. Kaya ang ating gawin, hayaan muna natin na mabilad sa araw ang mga rice hull na ito at kung may time po tayo, mas maganda na gawin po nating carbonize para mas nakakaiwas na dapuan po ng langaw ang mga dumi ng ating layer chicken. At sa mga nag-i-inquire, wag na pong mag-iwan ng comment rito, mag-direct message na po kayo, pero mag-like po muna kayo at sa loob po ng 24 oras, marereplyan po namin kayo.